Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September five, uh, Friday. Ayan, so yung ating uling guys, di ko pa na-repack pero may bumili kanina, worth fifteen pesos lang. So syempre guys, so sobrang mahal ng ating uling. Ang isang sako guys, mamaya papakita ko sa inyo, ang isang sako ay three hundred sixty pesos. Ganun na kamahal ang uling ngayon. Kaya check ko kung magkano ang aabutin ng ating uling. So ngayon guys, magre-repack tayo ng uling. So titingnan natin kung ilan ang aabutin ng ating uling, ilang pack ang magagawa natin sa isang sako. Kasi mahirap guys no na pag may bumili, hindi pa na-repack. Tapos, di ba, isa-isahin mo pa, repack na repack, nakakapagod din siya. So at least nandito yung ating Diyosawa, siya muna ang bantay. Tapos doon tayo sa labas at maggagawa tayo ng uling. So, pa natin yung ano, ito yung patungan. Ay, sorry, sorry, Mochi! So, gamit tayong plastic na ganito guys kasi mas mura siya. Ayan. Ayan, so. Dami yung girl. Patay nga ano pala. Upuan. Upuan nga daddy, palo, paano nga ako? So, yan. Dapat pala nito, paano natin ito bibiyakin? Pero parang lambot. Lambot. Ano guys, madami kasi naghahanap ng uling kaya nanghihinayang ako pag may mga pumupunta, wala akong uling. Kasi ilang araw na ako walang uling. Sayang ang benta. So, syempre, di ba, pag may mga gano'n na iba-ibang lugar, sa ibang lugar pa galing yung mga ano, malayo dito, pupunta lang sa mga tinda-tindahan para lang maghanap ng uling. Sayang, di ba? Kung bibili sila ng uling, minsan nakakabili pa sila ng ibang item, di ba? So talagang manghihinayang ka. Kaya gusto ko talaga may uling ako. Ah, syempre, yung mga kapitbahay natin naghanap ng uling. Eh, yung iba naming mga tindahan dito, wala sila.
Kasi yung habol natin guys, hindi lang benta. Siyempre, dagdag customer pa. Madadagdagan yung customer natin dahil meron tayong uling. Minsan na yun lang hanap nila, minsan nakakabili pa sila ng ibang item.
Magkano kayo din sa uling?
Pero magkano uling daw?
twenty.
twenty daw.
twenty?
Oo. Ilan ba?
Balik ko na lang, ten.
Isa ba? Dalawa? Dalawa daw.
Dalawa.
Magkano yung itlog Argentina, ma?
Ano ba? Anong one fifty grams?
Oo.
twenty-six.
twenty-six. twenty-six. Saka isang itlog. Ay, wala pa rin itlog eh. Wala pa rin itlog.
Naubos!
Meron na ubos eh. <clears throat> Uling, mami. Isang uling.
Nakatatlong uling na tayo guys. Ngayon, na nagre-repack ako tapos kanina umaga, fifteen pesos na uling lang.
Meron. Meron, meron. Meron ah. Ah. Meron.
Ayan guys, natapos ko na. Ginabi na ako. <laughs> Ayan. So, yan. Mga ano lang to guys na yung mumug, mumug, ba tawag doon? Ayan. Tapos bilangin natin. So, nakabenta tayo guys ng tatlo na uling. Just, tapos kanina umaga isa. fifteen pesos lang yung kanina umaga. Tapos ngayon, tatlo, sixty. So, bilangin muna natin kung ilan yung ating na repack. Yan. Lalo lang natin itong mga to. Close muna.
So, ang isang sako guys ay three hundred sixty pesos. So, bilangin natin yung ating mga na gawa. Ayan. So, one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two. Plus yung tatlo, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. Plus may isa pang fifteen pesos lang. So, thirty-five tsaka fifteen pesos. So, thirty-five, ganito, kasi bintahan ko guys ay twenty pesos, ano? thirty-five times twenty. Uy, laki di ba nakita natin? <laughs> Bumawi tayo. Siyempre nakakapagod yun mag-repack. So, thirty-five times twenty equals seven hundred. So, yung na-repack ko guys ay thirty-five peraso. Kasama na yung kanina na nabenta. So, thirty-five times twenty, kasi twenty po ang ating bintahan, so seven hundred. So, less natin naman sa cost na three hundred sixty. Meron tayong three hundred forty pesos guys na kinita. Ayun. So, di ba? Kasi kailangan yung kitain natin dito, dapat at least kalahati. Kasi, syempre yung pagod, di ba? Nagkakasakit pa tayo. Yung iba din nagkakasakit dahil sa pagre-repack ng uling, di ba? So, ayan. Ay, thank you Lord. Natapos na ako mag-repack. So, ayan guys. Yun naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.